Oh, sunog! Ayan, napupuyat na si Sunog. Oh, kakanagpaturog ni Kwamon. <laughs> Napupuyat na si Sunog. Saka alaga kay Kwan.
Nanay na kuya.
Junior niya.
Nanay na matulog Kuya.
Ay, nakalak naman.
Oh, yung tinapay ni Bob.
Merienda! <laughs> Merienda! Ano? Nakal. Ah, di pala ni kapamil na eh. Di pa ni kapit. Papamerinda na naman. <laughs> Ito ang problema. Salamin.
Hindi nagkasa.
Sumubra. <laughs> Bawas ulit. <laughs>
Oh.
Ah, sana lang. Ayun, uh, nasa apos din. Yung aking cabinet ni Pan. Oh, Ate Linlin. Oh, binabalatan pa yung kamuting kahoy na papamerienda niya sa amin. <laughs> Problema din. Itong salamin, sumobra yung sukat. Ayaw pumasok doon. Kailangan ko muna pabawasan ulit. <laughs> Ah, hindi pa muna mailagay yung salamin. Ganyan na lang muna. Bukas, papabawasan ko. Kasi ang lakas na ng ulan. Yan, oh. <laughs> Oo.
Ala, lakas ng ulan.
Alas dos pa lang. Lakas na naman. Hindi makalabas.
Ay!
Mm-hmm. Walang mabenta ngayon. <laughs> Na sili. Ito ngayon na linggo na kan. Wala akong mabenta. Kasi walang maani. Nasira lahat. Ito may mga bulaklak pero may mga sira ulit yung mga iba. Nakailang spray na kami dito. Ayan, oh. May mga sira pa rin. Isang linggo pero wala akong mabenta ngayon. <laughs> Hindi kami nakapag-ani ngayong, ngayong linggo. Pero kung sa susunod na araw kung Ani na naman namin siguro itong mga ganito, yung mga hilaw, yung mga hindi pa hinog. Kunin na namin yung mga iba na mga nakaligtas. Pero kasi bumalik na naman, bumabalik ulit. Medyo naagapan konti pero bumabalik na naman sila, mga sira. Kasi ang dami na naman kasing bulaklak tsaka ano, mga bunga na maliliit. Sayang na naman to kung masisira na naman to lahat. Kailangan maagapan para may maani. Kaya dito sa kabila, wala talaga maani. Kahapon sana na mag-ani. Ay, linggo ngayon. Pero wala kaming maani. <laughs> Ngayong linggo na kwan, walang ani ngayon. Ngayon lang na linggo. Ayan o. Ito. Tinanggal na ni <laughs> nanay tsaka ni tatay. Nilinisan na naman nila. Tinanggal na naman nila yung mga kwan, panigang para tatamnan ng kwan. Yun, palay. <clears throat> Para masabugan niya ng kwan, yung palay. Uh, para sa second crop niya. Uh, ito siguro yung mga natitira. Uh, kinukuha na lang ni nanay na pangulam. O kaya kung may makuha siyang isang kilo, eh, binibinta niya yung mga panigang. Dahil na naman kwan, no, busil ng mga sili na Taiwan. Kaso nga lang, bumabalik yung mga sira. Yun, no? Kasi tag-ulan. Ang dami, ang dami, ang dami na naman <laughs> ng kwan, bulaklak tsaka bunga na maliliit. Sana maagapan na. Hirap agapan. <laughs> Nagpapa, nagpapabili nga si tatay ng kwan eh, yung armory na para sa palay. Yun sana ang titestingan namin, susubukan namin na i-spray. Kaso nga lang, hindi pa ako nakabili. <clears throat> Ang kwan ko naman ay iubos ko muna sana yung kwan, yung gamot na ni-spray namin dito bago ako bumili ng kwan, yung armory. Nalayaw! Nagdadakkel ah! <laughs> Yung mga dalawa, Salvin tsaka yung pamangkin namin na nangingwit sila. Maliliit naman natin nakuha. <laughs> Nagliliwan nyo nga ay.
Nagliliwan niya oh. May nakuha tong dalawa.
Hapon na po mga kalagay, kaya ito sila ko lang nakuha.
<laughs> Nagliliwan niya, Alvin.
Tanggal.
Oo, may ulam na si Duterte ah.
Okay na po ta.
Hito tsaka tilapia, mga maliliit. Pero pwede na pang ulam. Kaya Duterte.
Una.
Oh. <laughs> Nakakuha ng pangulam si Duterte.